Sa iba pang uh, balita, lalaki binaril habang nasa banyo sa Padre Garcia, Batangas. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, pasok!
G V Balita Express.
Kiko, isang lalaki nga ang sugatan matapos pagbabarilin habang nasa banyo sa Barangay Payapa, Padre Garcia, Batangas nitong Martes, Nobyembre onse. Ayon sa Padre Garcia Municipal Police Station, pasado alas sais trenta ng umaga nang makatanggap sila ng tawag mula kay Barangay Captain Escalera hinggil sa pamamaril sa Sitio Pagkakaisa. Sa inisyal na investigasyon, kinilala ang biktima sa pangalang Jose na noon ay nasa hiwalay na palikuran ng kanilang bahay. Bigla umanong pumasok ang sospek na nakilala sa pangalang Herman at dalawang beses pinaputukan ang biktima gamit ang di pa natutukoy na baril. Agad tumakas ang sospek patungong Sitio Manggahan matapos ang pamamaril habang mabilis namang isinugod sa ospital sa Rosario, Batangas ang biktima para malapatan ng lunas. Patuloy ngayon ang investigasyon ng mga pulis upang matukoy ang motibo at mahuli ang tumakas na sospek. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.
Maraming uh, salamat, uh, D J Joey Boy at